Oh, mga kasama, ngayon, Sunday, naghagis tayo ng ano ba ngayon? Sa Gumaca. May ibong pumasok sa kulungan. Pas, patingin nga singseng. Alpasan natin. Hindi atin. Sige nga. Oh, yan, oh. HKPA 1506404. Yan. Checkered white flight. Alpasan ni Loft Visitor Marlon Montoya. O, pas, pasensya ka na. Oh, yan.
Ayos na.
Oh, alpasan mo na. Oh. Putang ina. Oh, ayan. Pag pumasok sa kulungan, alpasan natin ulit. Hindi ko kita eh.
Batang bugawin.
Ah, papanik ka na dyan, Paps. Ah, bubugawin, oh. Nakainom na yan. Nakatuka na yan. Tangina. Oh, yun, oh, yun. Okay, aalis. Lumipad na? Okay. Good luck sa'yo.
Ayun na, ayun na.
Oh, eh. Nakakonta pa ba? Wala na?
Ayun, umikot na.
Okay. Thank you, thank you. Ayan, oh. Yan ang makisig nating tiga-release. Ayos na, Paps?
Ayos na, wala na.
Okay.